Dami tao. Hello guys. Maraming tao. Bago ni Mako. Ice cream. Ha? Ikaw ka na? Ha? Ice cream. Kumain ka na pala eh. Masarap? Ha? Bili tayo mamaya. <laughs> Ayan guys, kasama ko ang aking binata. Ang daming tao, San Malo. Loaded. Super, super daming tao. Dito tayo, Mac. Mabuti hindi ganong mainit. Ano kinukuha na nila? Ano kinukuha na nila? Picturean kita. Ano ba gusto picturean? Uy, may sayawan dyan. Ano ka nagtao ba? As in. Tumingin kayo dyan. May mga bag, Mac. Tumingin kayo, Papa, dyan? Sa may Adidas. Diyan kayo tumingin ng bag?
Tanan nun store mong ita.
Umikot kayo dito? Aw, balikan mo na lang pala yung ano mo. Ang daming tao talaga, as in. Taga China pa rin to. Ang hirap na sumakay dito mamaya. Maglakad na lang tayo. Hanapin natin. Nasa fountain daw eh. Kasi turista ka, dapat gaganyan-ganyan ka din. Para sulit ba? Tapulan magala. Dadaan muna tayo dito guys sa Sonsco Supermarket. Hanap tayo ng ano, papaya.
Apple. Orange. Yung pakwan, magkano kaya pakwan? Ito, mura na to, ah. eighteen. Apat. Ay, ah. Bili tayo ng pakwan. Kasi paborito to ng Aray Kagwang. Paborito to ni Chef. Aray. Bili tayo ng isa. eighteen. Isa. Saan ba ang papaya? Papaya. Ayun. Ando ang papaya. Ito magkano? Aray. Ito maganda rin to. Mura lang. Ay, ito. Hindi pa gahan, gaano hinog. Ayan guys, papaya. Kakain tayo ng papaya, pati yung buto. Pero hindi lahat. Isang kutsarita lang na papaya seeds ang kainin natin. Maganda siya sa ano, abnormal ang regla. Kahapon kumain ako ng isa, hindi ganong malaki. Ito mura dito, eleven lang siya. Kuha tayo ng basket. Pahinugin lang natin yung ano. Kuha tayo ng basket. Kuha tayo ng basket. Na isang papaya guys. Bukas pwede na to kainin siguro. Itong malaki na. Pahinugin natin. Ito, ito kunin natin. Kasi mas mura siya. Ay. <clears throat> Yung mangga mura na din siya. Dalawa twenty-two. At saka, bibili tayo nito. At saka yung pakwan. Yan, orange. Yes.
Pakwan. Lalaki ng saging, oh. Kaso ano to eh, medyo maasim. Ito pala guys, oh, mas fresh. Ayan, buko. Kaso matagal nang stock yan. Aray, kagwa. Donuts. Magkano? twelve. Same. Ano ba ito? Anong cake yan? Aray, kagwa. Eh, ano to? Drinks? Parang masarap guys. <laughs> May ano siya, sago. Parang sago gulaman. Peach. Peach flavor. Masarap kaya? Peach flavor. Ito, lychee. Daming flavor. Ayan, oh. Parang halo-halo. Try tayo ng isa. Eh, ano to? Ubi. Ubi. Ay, hindi. Anong fruits nga ito? Hindi ubi. Yung fruits na ano. Ito chocolate. Ito is, ano nga to? Ginagawang sabaw. Ito siguro ang masarap. Lychee. Try tayo isa. Lychee flavor.
Saan? Cross ba yun ko? Singapore. Saan ba yun eh? Wala man dari. Dito ata. Ang cute. Ito. Bili tayo nito. Kasi gusto to nung... Ay, hindi. Ito pala. Hindi to tulad doon pala sa ano. Yung Marie. Gusto nila yung Marie. Saan ba yun? Wala man dito. Yung Marie na biscuits. Saan ba? Wala. Ito buy one take one. Iba naman to. Anong, ah, biscuits. Ah, ito. Ito, ito ang bilhin natin. Buy one take one din siya. Kasi mas gusto to nila matabang. Kuha tayo ng dalawa. Isa pa. Ay, sorry. At saka, ay, ito. Mura biscuits nila. Buy one take one. Tsaka, at saka ano pa ba yung ano? Wala dito. Yung apple juice. Tingin tayo, apple juice. Yeah. Apple juice, yung pure. Ito, ito, ito. Milk. Ah, ito. Apple. Ah, ito guys. Ayan, oh. Ayan, bili tayo ng no sugar apple juice. Maganda yan sa may fatty liver. Sale sila, oh. sixty na lang. Dito, maganda dito. Cranberry. Ayan. Aloe vera. Doon lang tayo sa apple.
Ito one hundred pure. Ayan, pwede din to. Apple. Lemon. Ah, ito ata. Aray! Ito. Ayan, Australian. No added sugar, pure. Apple juice. It's orange. Ayan, ito ang maganda. Ayan, bili tayo niyan.